Hindi sir, maglinis.
Hindi porket ikaw yung may-ari nitong restaurant na to, eh, paupo-upo ka na lang. Siyempre, dapat marunong ka kumilos, no?
Okay.
O, sige na, magsimula ka na. Tsak, may kasunod pa yan. Ayun.
<laughs> Paano ba to? <laughs>
Madali lang yan. Parang ganyan lang, oo.
Ayan pare, kukunin mo yan.
Ito, diba?
Oo, yan.
Okay.
Tapos, ita-times mo na dito.
Aha.
Pag nakuha mo yung resulta, babalik tayo ngayon dito. Yan. Para makita natin kung magkano ang ginastos at magkano ang sinahod natin.
Okay.
Para for sure, hindi tayo malulugi.
Okay.
O, basang-basa ka na ng pawis. Suotin mo to.
So, ito gagawin ko.
Yes! Go na! Oh. Suotin mo yan para hindi ka mabasa.
Okay. Oh. Good.
Good.
Ha? <laughs> Okay, teka lang.
Bili na!
Game na ako. Go.
Kaya mo yan!
Ito, tama ba to?
Oo! Kuskusin mo mabuti!
So, tingnan mo nga, okay ba to? Tama to? Tingnan mo.
Oo!
Tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo, tingnan mo.
Okay yan! Aba! Dami na ah!
Ah.
<laughs> Well.